Sumainyo ang kapayapaan. Magbigayan ng kapayapaan sa isa't isa. Maraming salamat, aking mga anak. Napakapalad ninyo sa mga panahong ito. Maraming kapwa kayo sa mundong ito na wala ng kapayapaan sa buhay, pang nararanasan. Higit sa lahat, naubusan din ng pag-ibig ng Diyos. Na ito magiging daan at magiging sandata ng kaligtasan nilang lahat. Tulad ninyo, na ito man ang inyong inihihingi ng awat habag sa Diyos. Ang aking mga mahahalagang bunga na nararapat laging taglay ninyo ito at naisa sa pamuhay sa araw-araw ninyong mga buhay. Mahirap man kuminsan ang isang itinakdang alagad ng Diyos na tagapaglingkod. Subalit kayong lahat ay pinagpala ng Diyos sa pagkakataong ibinigay niya at ipinagkaloob niya sa bawat buhay. Bagamat noon man, sadyang mga makasalanan rin kayong lahat sa paningin ng tao at ng Diyos. Subalit, minarapat niya na kayo man ay karapat-dapat sa kanyang pangalan. Siya ang nagtakda ng lahat ng ito at nagtadhana sa inyong mga buhay. Kung kaya't ito ay inyong sundin at tupdin ang lahat ng inyong mga natutunang aral na nagmumula sa Kanya. Na iyan ang ibig niyang maisakatuparan at sumainyong lahat na mga nilikha niya sa mundong ito. Maraming kaganapan at nagaganap pa, aking mga anak, na kanyang pinahihintulutan sa ngayong panahon. Subalit, kayo ay nagtitiwala ng lubusan sa lahat ng kanyang mga pangako sa inyo.
Pinanghahawakan ninyo na may Diyos, na buhay kayong pinaglilingkuran, tinatawag, pinapapurihan, hinihingan ng awa't habag, pinapanalanginan, upang mas higit pang titibay ang inyong pagtitiwala at pananalig, higit ng inyong mga pananampalataya. Kaya't ipagpatuloy ninyo ang inyong sinimulan, mga mabubuting bagay na ipinapalaganap at ibinabahagi sa inyong mga kapwa, dahil iyan ay isang kayamanan doon sa kanyang kaharian. Hindi lamang pag-iimpok ng kayamanan doon, kundi ang maging kahihinatnan sa inyong mga pagpapagal na ito ay tunay na ganting pagpapala na nagmumula sa Diyos. Kakamtin ninyo yan, aking mga anak. Kaya't kayong lahat ay magkaisa lagi sa pananalangin, sa paghingi ng awa't habag sa Diyos, kalakip ng pag-ibig niya, kagalakan at katiwasayan ng inyong mga kaisipan at kapayapaan, bitbit ang mabuting balita na ito ang inyong ipinapalaganap, ibinabahagi, maging ang inyong mga karanasan sa piling niya. Aking mga anak, huwag kayong panghinaan ng loob sa mga panahon na kayo ay humahayo, dahil batid na ng Diyos kung ano man ang inyong mga hangarin, hindi lamang sa inyong mga kapwang buhay na naririto sa mundong inyong nilalakbayan. Saan man kayo makarating at itakda ng Diyos na inyong mga paroroonan, kami kasama ninyo at nangunguna sa bawat pagtupad ninyo, pagsunod sa kanyang kalooban. Muli ko kayong pinasasalamatan sa lahat ng bagay na inyong pinagtitiisan, pinagtsatsagaan, at ang kalakip nito ay pag-ibig at kagalakan, kababaang loob Habang kayo ay nagtutulungan, nagmamalasakitan sa isa't isa. Sa
Hallelujah.
pag-isa ng Diyos sa inyo dito sa komunidad na ito na inyong kinabibilangan, siya'y nagpadala rin at nagtakda ng taga pagpayo, tagapagturo sa inyo, tulad ng inyong punong iniibig niya ng tunay, punong lingkod na siyang kinatawan niya rin sa mundong ito, upang kayo ay lagi niyang gabayan at turuan, bahagi nga ng karunungan at katalinuhan. Kaya't napakapalad ng naririto sa harapan ng Diyos. Sa tuwing tayo ay nagtitipan, ang mga anghel ay kanyang pinabababa upang mapuno ito ng mga kaligayahan, kagalakan, habang kayo ay naririto. Kaya't aking mga anak, maging sa inyong mga tahanan ay naroroon ang inyong mga bantay na anghel upang kayo ay ingatan sa lahat ng anupamang kapahamakan. Sampo ng inyong mga mahal sa buhay. Iyan ay isa lamang mga himala na inyong nakakamtan na nagmumula sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sumainyo muli ang biyaya at pagpapala. Humayo kayong may buhay, may kababaang loob at kagalakan, pag-ibig sa inyong mga puso.
Hallelujah.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God. Amen. So tayo po ay